Hello mga idol, magandang araw. Naimbag nga bigat yo amin kakabsat. Ako po muli si Lloyd Lapada, aka Ilocano Vlogger, mga idol. Ah, napapansin nyo po, panay Tagalog po yung ating ah, salita sa ating mga videos. So pinili ko po yung Tagalog kahit Ilocano tayo mga idol, para mas maintindihan po ng lahat. Yun po ang dahilan. Kaya kung napapansin ninyo, Tagalog na lang yung ating mga salita sa ating mga vlog. Anyway mga idol, ah, welcome na welcome po kayo sa ating ah, Facebook page. Ah. At pwede rin pong ah, suportahan ang ating ah, Facebook ah, ah, profile na Lloyd Lap Cabreros Lapada mga idol. So good morning po sa ating lahat. Naimbag nga bigat yo amin, kakabsat. No? So napapansin niyo po, andito po ulit tayo sa ating manukan, ano, sa likod ng bahay. Uh, weekend naman mga idol, asikasuhin natin itong ating mga manok dahil sunod-sunod na yung ating mga napipisang uh, manok. At uh, nangyari mga idol, ito po yon. Kulang na po yung ating mga kulungan, brooding cage, para uh, sa, gamitin natin sa mga napipisang manok. Naapektuhan po yung ating mga pag-alaga ng manok kapag uh, kulang po yung ating brooding cage. Ayan, na naapektuhan po yung production. Ganun po yon. Kaya ngayong weekend, ayan po ang asikasuhin natin. Gagawa po tayo ng ating uh, paglilipatan dito po sa mga grower na manok o chicks na mas malaki at eh, meron na po kasing bagong pisa mga idol, at yun po ang ilalagay natin dito. Yung po mas malaki ay ilalagay po natin sa mas malaking kulungan dahil habang uh, lumalaki po yung mga sisiw natin, mas kailangan po nila ng bigger space, kumbaga, para mas uh, maalagaan natin at yung mamit natin yung tamang uh, laki ng ating mga sisiw. Yun po yun, para hindi po maapektuhan yung kanilang paglaki. Ayan. Kasi po pag uh, maliit po yung uh, kulungan nila at uh, mas lumalaki na sila, uh, parang nagiging payat po sila pag ganon. Uh, hindi nila makuha yung tamang uh, environment, 'di ba? Ganyan po yun uh, mga idol. So ngayon po, ipapakita po natin kung ano yung gagawin natin kulungan at paglilipatan sa ating mga sisiw. Tara na mga idol. So ayan mga idol, bago natin ipakita yung ating gagawing kulungan at paglilipatan, ito yung mga sinasabi ko kanina ng mga bagong pisa mga idol. Ito po, yung puti po ay pwede na, uh, kailangan na pong ilipat dito sa may mas malaking kulungan. At iyang pong nasa mas malaking kulungan ay ililipat din po natin doon para hindi po sila crowded. Ganun po yon yung uh, gusto kong iparating kanina, para hindi sila crowded. Kasi po may mga minimum uh, space po para sa isang isang sisiw, ano. Uh, yun po ang uh, dahilan kung bakit natin i-sinishare yung bagay na yan sa pag-aalaga ng manok, dahil nakakaapekto po yan sa pag-aalaga at pagpapalaki at pagpapadami ng ating mga native chicken mga idol. At isa pa, ito pa yung ating bagong pisang manok mga idol. So kailangan natin, ito po ang ilalagay natin dyan. Ayan. Ganun lang po ang uh, cycle ng ating pag-aalaga, pagbubrooding po ang tawag dyan mga idol. Uh, marami, marahil marami na pong uh, gumagawa nito, pero nais ko rin pong talagang i-share sa inyo sa mga gustong magsimula na mag-alaga ng manok. Ito po yung mga technique na ating uh, sinishare ay tamang-tama po sa pag-aalaga ng manok. So bali ito yung ating uh, lumang kulungan ng uh, pato noon. O yan. So pwede pa naman siya mga idol. At itong ating gagamiting pangsahig mga idol ay yung uh, ginamit rin natin noon sa pato na pangbakod. Ayan po, kahit may kinakalawang na mga idol, gagamitin pa rin natin siya para menos sa uh, gastos. Pwede pa naman yan mga idol. So wala pa naman tayong ganoon kadaming uh, <clears throat> budget para sa ating mga manok. Uh, at least meron pa rin uh, nare-recycle at uh, pwede pa naman mga idol na gamitin. So iyan po ang ating lalagyan ng kahoy. Bali iipitin po natin ng kahoy yan mga idol at gagamit tayo ng pako. Ayan. So yan po ang ating gagawing kulungan.
Ayan mga idol, tapos na natin uh, natapalan yung mga uh, screen at naipit na rin natin para hindi mahulog mga idol. So ayan mga idol, pag gusto talaga at uh, uh, kailangan natin gumawa ng paraan para magawa natin na maayos at nakakatipid. Yan mga idol, yung sinasabi ko sa inyo na pagtitipid. So ililipat na natin dito yung ating mga sisiw mga idol. Ayan, okay na yan mga idol. Mga idol, tapos na natin itong ating uh, paglilipatan ng kulungan. Nalagyan na rin natin ng mga screen dito para hindi lulusot yung ating mga maliliit na sisiw. Ayan, lilipat lang natin mga idol. Healthy sila mga idol dahil siyempre sigura, sigurado tayo na napakain natin sila ng maayos. Maganda yung panahon ngayon mga idol kasi medyo mainit, maaraw. Magandang mag-aalaga ng uh, manok. Dalawa na po yun. Bali, apat po ito. Anim na po yan. Tapos lima, onse na po. Bali, apat, quinse, fifteen na po. Bali, eighteen po lahat yung ating nilipat na manok mga idol. Bali, lalagyan na po natin ito ng yero muna. Ayan. Hindi po sila lilipad. Ayan, may bago na silang kulungan. Maglalagay din po tayo ng kanilang tubig po kaagad mga idol. Ayan. At siguraduhin malinis po yung an-, kanilang tubig para hindi po sila magkasakit. At ito pong feeder mga idol, kainan, automatic feeder po ito. Maglalagay na rin po tayo ng kanilang pagkain. Pinapakain po natin sila ng booster mga idol. Yan. Ayan, para masanay na rin po kaagad yung mga sisiw natin na kumain ng kumain sa kanilang bagong bahay. So ayan mga idol, uh, nalipat na natin yung mga uh, sisiw natin sa mas malaking cage. Ito po yung talagang uh, gusto kong iparating sa inyo na, na dapat yung mga cages natin ay nakaprepare. So bago tayo nag-alaga ng mga sisiw o native chicken, dapat nakaprepare na po lahat ng mga kailangan gamitin. Ito po yung mga bagay na uh, importante sa pag-aalaga ng native chicken. So hanggang na uh, dito na lang po muli. Magkita-kita po tayo sa another uh, vlog po natin. Ako muli si Lloyd Lapada, aka Ilocano Vlogger. Uh, naimbag nga aldaw yo, kakabsat. Bye-bye.